Ayan, ang i-open natin ay Scarf Light. Uh, Japan to. Nakapag-open na ako ng U S nito. Pero try ko tong Japan kung mas maganda siya. Tapos, ang habol ko kasi dito yung mga makakapal na malong para sa summer. Yung pwedeng ibalabal. Ipapartner ko sa mga swimsuit. Sana madami siyang ganong kakapa, ka, ano, kalapad. Kasi sa U S, um, madami rin naman siyang malapad. Tapos, meron rin yung mga maano lang. Okay, op open ko na to. Uh, quick sample lang to. So, walang mga ten minutes. Uh, ano yung, papakita ko lang sa inyo yung sample. Kasi scarf, pare-pareho lang naman to. Iba-iba lang yung design. Pero yung sizes, may malapad, may mahaba. Ayan. May manipis. Okay, check natin. Ayan siya. Scarf. Makukulay naman siya. So, check natin. Ayan. Maliit lang siya. Sana mayroon dito yung parang panyo. Ito malapad. Parang wala siya yung parang silk na panyo. Ayan, more on ganito siya. Pwede na rin pang sa ayan. Sana maraming ganito. Ganito yung hanap ko. Tapos yung square na parang panyo. Pero sa tingin ko wala. Siguro wala yung packing sa, sa U S na ito. Marami siyang ganito.
Ayan, ganito yung style niya pero square. Sa tingin ko wala. Siguro nasa U S yan. Kasi nung nag-open ako ng U S doon, merong ganito. Ito more on ganito. Ganito yung tela niya pero square. Ayan, ito yung malalapad. Pag malalapad, mabebenta natin ng mahal. O, pwede daw pang summer. Ayan, mga pang summer. Ayan, ganito. Ganito yung mabibili. Mapepresyohan mo ito ng mahal. So, medyo madami-dami ito kasi ma maliliit. Ayan o, pang summer.
So matagal to. Tagal kong bibilangin. Ayan, makapal. Ayan, nakikita niyo ba? Ah, nakuha ko pala to ng four thousand two hundred. Ayan. Ihahalo ko to sa swimwear. Mga pang ano. Ayan ang mga pang summer. Pwedeng i-ano sa swimsuit. Okay, ganyan po. Ganyan laman. So, bibilangin ko na para mabilis.